Magandang araw! Ako si Evelyn at welcome sa Kwento ng Pelikula, Tunay na Buhay. Dito ay tatalakayin natin ang mga pelikulang may malalalim na tema na sumasalamin sa tunay na buhay. Sa episode na ito ay makakasama natin si Joanna, isang estudyante ng edukasyon, para pag-usapan ang pelikulang Temple Grandin at kung paano nito inilalarawan ang autism. Kumusta ka, Joanna?
Magandang araw din. Masaya ako maging bahagi ng episode na ito.
Bago tayo tumungo sa pelikula, maaari mo bang ipaliwanag sa amin kung ano nga ba ang autism?
Oo naman. Ang autism o autism spectrum disorder ay isang kondisyon na may kinalaman sa pag-unlad ng utak. Iba ang paraan ng pakikipagkomunikasyon, pakikisalamuha at pagproseso ng impormasyon ng mga taong may autism. Tinatawag itong spectrum dahil iba-iba ang anyo nito sa bawat individual. May ilan na halos hindi nakakapagsalita, samantalang ang iba naman ay verbal pero nahihirapan sa social cues at emosyonal na ugnayan. Karaniwan din silang sensitibo sa mga tunog, liwanag o haplos. Gayunpaman, marami rin sa kanila ang may natatanging kakayahan tulad ng visual thinking, mahusay na memorya at talino sa agham o sining. Ito sakit o karamdaman. Ito ay isang uri ng pag-iisip na kakaiba ngunit kapaki-pakinabang.
Wow! Wow! Napakalinaw ng iyong paliwanag. Ngayon, balikan natin ang pelikulang Temple Grandin. Anong masasabi mo sa pagganap ni Claire Danes at sa paraan ng pelikula sa pagpapakilala ng autism?
Para sa akin, no, napakahusay ng pagganap ni Claire Danes bilang Temple Grandin. Makikita natin sa pelikula kung paano naiiba ang kanyang kilos, pananaw at paraan ng pag-iisip. Sa pamamagitan ng visual effects, ipinapakita ng pelikula kung paano nag-iisip si Temple gamit ang mga larawan sa kanyang isipan, isang karaniwang katangian ng taong may autism. Malinaw rin kung paano siya nahirapan sa pakikipaghalubilo sa ibang tao, pagtanggap ng mga pagbabago at proseso ng sensory input gaya ng ingay at liwanag.
Pero bukod sa autism, ano pa ang mga hamon na hinarap ni Temple Grandin sa pelikula?
So, isa sa pinakamalaking hamon na hinarap niya ay ang pag-intindi ng lipunan sa kanya. Madalas siyang hinusgahan at hindi bigyan ng pagkakataon dahil sa kanyang kondisyon.
Ngunit sa tulong ng kanyang ina at ilang guro, naniwala sa kanya, napatunayan niyang kaya niyang magtagumpay. Isa rin siyang halimbawa ng kung paanong ang suporta at pagtanggap ay kayang baguhin ang buhay ng isang taong may autism.
Totoo. Ngayon, kung iugnay natin ito sa totoong buhay, may katulad ba si Temple Grandin sa ating lipunan?
Oo, marami. May mga kabataang may autism sa ating paaralan na nahihirapan makisama sa mga kaklase. Pero may likas na galing sa math, science o art. Sa ating lipunan, may mga taong may autism na nag-e-excel sa trabaho, lalo na kung ito ay may kinalaman sa detalye o analysis. Sa Pilipinas, may mga advocacy groups at special education teachers na nagtutulungan upang bigyang suporta ang mga batang may autism. Ang mahalaga ay ang pag-unawa at pagtanggap sa kanila bilang kapantay sa lipunan.
Napakahalaga ng sinabi mo. Kaya ang mensahe ng pelikula ay hindi lamang tungkol sa autism, kundi sa pagbibigay ng pantay na oportunidad at dignidad para sa lahat.
Tama. Ang Temple Grandin ay hindi lang isang kwento ng tagumpay ng isang individual. Isa rin itong paalala na kapag binigyan natin ng suporta at respeto ang taong may kapansanan, kaya rin itong magtagumpay, makipag-ambag sa lipunan at magbigay inspirasyon sa iba.
Salamat sa iyong oras at talino, Joanna. At sa ating mga tagapakinig, huwag kalimutang panoorin ang Temple Grandin. Sana ay maging bukas ang ating puso at isipan sa mga taong may autism at sa kanilang kakayahang makapagbigay saysay sa mundo. Hanggang sa susunod na episode ng mga
Kwento sa Pelikula, Tunay na Buhay.